Ano ka ba nimo nga galingin ang ulo ko, sige ka man di ka atubang sakon.
Ano ginawa ano? Uy, mga kigagi daw. Mayong ugto dagali sinyo mga idol. Pamangkuton ko si Inday kay kagabi. Nagmuno to sa sa akon nga mga alauna na sa kuno na tulugan ti hindi sa mayo ka tulog. Lingko napaminsar ko gani. Basi bla kun lapit na lang sa bala mo bata mga idol aw. Kaya ito sa mga idol sa likod oh. Ah, pamangkuton ko sa akigan ko sa mga idol kung ano ang iya-react mga idol. Doon nagalibog niya ulo mangutong ko sabi. Day,
Ano?
ngari ka di sa likod daw, doon nagalibog imo ulo. Ano problema mo, day?
Ikaw panginangin ko do, galingin ang ulo ko.
Pinagalingin ang ulo mo, aw.
Pamugabi way kumayo katulog.
Uy, katulog, di kay pula, patay ka pinulaw sang silpon.
Way kuya pulaw sa cellphone. Pamulapit na ko ni guro manugbata.
Hmm, basi sa kape niya, gurong ginainom mo ya.
Kape, way kuya pangape, gatas yung ginainom ko.
May ato na gito sa sulod ng may silingpan na gito, kag electric pan. Kung dito ka bi sa sulod, be.
Anong nandig sige mo katubang sa ako man, sige ka pasikot-sikot ka istorya, de galingin pa daan ang ulo ko. Balik ka to sa sobra mo.
Ano, ano?
Ano ka pa nimo nga galingin pa ang ulo ko, sige ka man di ka atubang sakon.
Ano ginawa, ano? Uy, mga kigagi daw.
Di galingin ang ulo ko, sige ka man di ka pasikot-sikot ni istorya.
Luglaog lang ni ka bala mga kig bala day, sulod na to.
Lakat na, obra na to bala.
Ano, ano, mga kigagi mo day man.
Talakay sa imo.